Magandang umaga at kagigising lang natin ngayon. Sa video ito, ito ang
Day 1, ang unang araw sa 2024.
At yun nga, ito ang unang araw at ako ay lalabas dyan ngayon. At binuksan ko yung gate at pinaandar ko na yung makina. At nandyan pala ako kay La Kuya. At pupunta ako sa apartment na aming nirerentahan. You know? Maraming salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa ating video. Tagal kong hindi nag-upload. At yan. Pumunta muna ako sa apartment. Kukuha lang ako ng jacket kasi medyo mainit na rin sa labas. <laughs> At ito rin yung unang labas sa 2024. <laughs> At walang masyadong sasakyan sa unang araw ng 2024. Bumaba ako. At yan yung kunti lang yung mga nadaan. Siyempre New Year at gusto ko lang maglibang at dyan lang ako sa labas. Kuha-kuha lang ng ganyan-ganyan at medyo tumataba nga tayo dyan eh. <laughs> At kailangan natin mag-diet sa 2024. Yan lang. Tingin-tingin lang sa labas. Yan o, nasa labas lang tayo dyan. May pinuntahan lang kami dyan. At talagang walang masyadong nadaan. Tapos bumalik ako at tulog ulit. <laughs>